At ayan po si Daddy, abay nagsusukat na para may nagugustuhan.
May medium din.
Meron na po akong first customer, si Daddy Kapitik. Maganda, Dad.
Baka naman ako'y mahalan mo pa ng presyo.
<laughs>
Yung gasolina ko kanina pag...
Saka...
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Wow, Daddy, last na yan. Lalaki pala ng mga box. Si Andres po makulit. Oh, tabi dyan, Andres! Tabi! Tabi, Andres!
Sabi tayo, boy!
Ayan mga kabeshi, madami po kaming dumating na boxes from na mga paninda. Galing sa ating buting subscriber from...
Yan eh. Oo, galing sa ibang bansa. At ito, mami, ay consignment.
Dami oh.
Wala tayong babayaran, yung mabenta lang.
Ah. Medyo madilim ka. Wait lang.
Oo, okay lang.
Okay lang. Ay, madilim lang po ng konti.
So, ating isosort kung ano itong mga to. Ayan oh. Hens, mami. Mga hens.
Hanes.
Hens.
Hanes.
Basta mga t-shirt.
<laughs> Basta mga t-shirt po yan.
Oo. Ang dami. Meron dito mga ano to, leggings, mami, oh.
Daming leggings.
Oo. Mga original na Puma.
Wow.
Oh, medium, mami.
Wow, maganda.
Oo, mukhang ikaw ang unang bibili, ah.
Oo.
Yan. So, marami pa po. Yan, mga jacket lahat.
Ito jacket. Dami, no?
Oho, mga jacket, ito. Yan. So, ito mga estudyante, yung mga plus size, mami.
Oo.
Na hood. At magpapasko na sakto. Yan, ganyan po yung itsura niya.
Ito ay mga large.
Oo.
Pero meron din mga small size. Tingnan natin.
Ay, hindi ko pa nasisilip lahat. Ito naman, mami, mga nakabox pa.
Sige, titingnan natin.
Dito ka. Para hindi madilim. Oo. Mga nakabox pa, oh.
Waterproof rain jacket. Oh, dami.
Oo. Sakto, pang-ulanan po ito.
Dami box.
Dami isang box. Tapos feeling ko ito parang katulad din na yun, ah. Tatlong box silang ganayon. Oo. Ay, okay lang naman kung anong mabenta. Iaano natin.
Ito ay consignment po lahat.
At yun daw palang mga sabon ay atin na.
Ah, wow. Thank you po.
Thank you po. So, bibilangin po ni Janet. Tapos pipicturan. At sasabihin niya kung anong price.
Ah.
So, thank you so much sa ating buting subscribers. Napakabait po nila. Tumawag sa akin on the spot, tapos pinakolekt. Tapos, yun na. Ayaw lang nilang magpabanggit. Huwag na daw. No need na. So, yun. Thank you so much. Tayo walang babayaran dito. Kung ibebenta lang natin, natutubuan siyempre natin. So, kumita siya, kumita rin tayo.
Parang gusto kong mag-display sa harap at magkaroon ng tent dyan.
Pwede rin. Pwede rin. Kay Jorel, mami, pwede rin.
Ah. At saka sa online.
Ay, ito, pareho nga sila. O, dalawa, tatlong box.
Saka sa online, sa ating TikTok account, sa ating Facebook page.
Ito para itong pang Korean. Ayan, o.
Ganda yung mga tela, oo.
Yung style nila, o.
Magaganda siya, Daddy.
Yes.
At sakto tayo dito sa Tagaytay din.
Oh, <laughs> Andres naman nagagahol.
<laughs> Hindi na po mapakali eh.
Yes. So, 1, 2, 3, 4, 5 po yung box.
5 box.
Ay, yung isang box ay hindi na kasya, ay tinanggal ko na.
Ay, paano nagkasya to sa sasakyan mo nung pagka-pick up?
Iyo.
Si Daddy pa ang nag-pick up na ito ay butit nagkasya sa kanyang sasakyan.
Yeah. Yung isang box hindi na kasya, tinanggal ko na yung box.
Ah, oo.
Akin ang ina na.
Oo.
So, ayun. Thank you so much po sa ating busing subscribers na nagbigay sa atin ng opportunity.
Thank you po. Na i-explore ang mga imported goods.
Ah. Yes. Later. Oo. So, kung kayo po ay mga naghahanap ng pangregalo, ha? Mamaya sasabihin natin yung price or PM nyo kami sa TaraShoot TV Facebook page at may mura lang po ito, mura lang. Wow. Kung maibibigay namin yung sa pinakamurang halaga, siguro kung papatong kami dito, mga 10 piso lang, mga ganun lang, no? Kumbaga para mabenta. <laughs> Bakit namin?
Uwi naman na 10 piso.
Sige, 20. <laughs> Sige, ito po talaga negosyo. At saka pala, ang sabi ni sir, no, hindi ko pwedeng banggitin, nanonood siya ng vlog.
<laughs>
Siya daw ay parang, ay hindi ko na ikukwento, personal na yan. So, nanonood siya ng vlog at nakikita na niya daw yung system mo na may computer, lahat nakakiin. So, gusto niya yon. Sabi ko, oo nga po eh, ultimo nga po yung ballpen eh, nagagalit siya pag may bumili ng ballpen, hindi ko kinikiin.
Lahat po ako yung naka-Google Drive.
Sabi ni Janet, ba't di mo ikikiin eh? <laughs> Mahalaga yan.
Oo, kasi po ballpen ang mabenta sa amin. Kapag hindi kinini Daddy, hindi ko na alam.
Yeah. Sabi ko, 10 piso lang yun, okay lang hindi na ikiin. Sabi niya, hindi, minomonitor ko yan.
Oo. Ano, monitor ko kung alin ang mabenta pati sa brand.
So yan, lahat po yan ikikiin namin sa system ni Janet. Si Andres.
<laughs>
So mami, lala ko lang yung pinto at tayo'y ano na.
Unboxing.
Yes.
Wala na sasakyan mo?
Wala na.
Tuwan-tuwa naman sa isa.
Ayan po si Mami Janet, nag-i-start na kagad. Trabaho. Pinipicturean niya isa-isa.
Sinasort ko muna.
Oh, sinosorting. Meron po tayo ditong mga, ano yan, Mami?
Ito ay hang ten.
Hang 10. Yan.
May t-shirt, may, ito yung mga water, ano.
Wow. Tapos may t-shirt na hang 10. Tapos meron pa nito ah.
Oo.
Mga damit. May mga small din naman silang nakita ko. Tapos may mga cut din sila na brand. Oh, wow.
Yes.
Ang ganda po nun. No? Cut din ito.
Yung CAT, parang nung high school ako, elementary, parang kapag naka-CAT ka, ikaw ay kilala na.
Wow. Oo, gahol na gahol din naman si Andres.
Aba, sumusuot pa doon sa box.
Kaya nga.
Magaganda po siya, magandang quality.
Yes.
Sana ay mabenta natin dito sa Tagaytay.
Yes, magdi-display din kami dito, guys.
Sa harap.
<laughs> Magdi-display din tayo.
Naggawa na ako naman ay merong display yan, rack.
Yes. Talagyan natin ng for sale. Magpiprint tayo ng for sale.
Oo.
<laughs> At mami, si Andres ay gustong pumasok doon ah.
Andres, sabay ka na may gahol na gahol ka.
Usually po itong per box pare-pareho. Ito lang isa yung parang assorted, no?
Ah.
Kaya inalwas namin lahat para makita ni Mami Janet yan. Yehey! Salamat po sa inyong pagtitiwala sa Kabeshi.
Kabesh is now on imported goods.
Oo.
<laughs>
<laughs> So, puro
Sana magkaroon ako ng tindahan dyan sa Tagaytay, Daddy.
kaya nga eh, no?
At saka sa Baguio. At kung ito yung mga pang ano.
Pambagyo na.
Oo.
Pero magdi-December, Mami, feeling ko may maibebenta tayo dyan.
Na? Kapag-display sa Baguio, Daddy.
Magkakaroon tayo ng corner doon sa Kabeshi imported from US.
Oo.
Para isang pagtumingin sila, nandun lahat sa isang corner.
Oo.
Si Andres naman, hindi ko alam kung anong ginagawa. Yan po'y marunong nang mag-ABC. A!
Ah.
B! Hanggang Z. Kaya niya.
Salamat.
Talino naman bata yan.
Ito ay yung Puma, no?
Ah, hindi ko sure.
Oo, ito yung Puma. Ayun.
Ano iyan, ma'am? Ah, yan yung mga ano.
Puma na S at saka
Oh, may small din.
napicturean ko na.
Okay. Ay, ito, may isa pa dito nakahiwalay, mami.
Yan ay pinapicturean ko na yun.
Naipit. Ayan.
Ay, ito yung sa M to, Daddy. Ito yung S.
Okay. Oops. Baka mabigat, mami.
Ito yung sa M ito, Daddy.
Ah, ganun. Iba pa yung M. Ah, oo nga, no.
S ito, ito yung M.
Dalawa pa. Hindi, akala ko. Dalawa pala yun. Akala ko isa lang.
Teka lang.
Meron tayong mga jacket. Ayan. Meron tayong mga t-shirt na CAT cat. Mayroong Hens. Mayroong mga Puma.
Nana?
Ganito.
Nana?
Leggings. Ito ay original. Oh, original.
Mama, Andres, ano na?
Yan. Mayroon pa ditong CAT uli cat. Tapos yung iba dito yung mga nakabox pa. Yan, madami.
At ayan po si Daddy, abay nagsusukat na para may nagugustuhan.
May medium din.
Meron na po akong first customer, si Daddy Kapitik. Maganda, Dad.
Baka naman ako'y mahalan mo pa ng presyo.
<laughs>
Yung gasolina ko kanina pag...
At saka yung pagbubuhat mo pala.
Oh, bigat!
Kargador.
Oh.
<laughs> Maganda, Daddy.
Baka naman ako'y tubuan mo pa.
Ikaw pati yung model ko.
Ganda.
Ikaw yung kargador. Ikaw pa.
Na.
<laughs> Maganda. Ay, gusto ko nga eh.
Wala pa akong ganito.
Magano ka nga, hood ka. Try mo yung hood.
Mami, wala pa akong ganito.
Obo, maganda.
Wow, parang rocker. <laughs>
Parang M nga lang ikaw. Butit nakakita ng...
Try ko yung large. May large.
Ay, sige, try mo. Wow, maganda rin yan, Daddy.
Ha?
Maganda rin yung kulay na yan.
Maganda rin.
Pero maganda yung blue.
Na? Ito yung large.
Parang L ka nga, no? Parang L ka. Parang nakadesign siya sa malaki. <laughs> Babayaran mo yun.
Ha?
Babayaran mo.
<laughs>
<laughs> L, ganda. Nice.
Nice.
Ganda.
Patingin niya.
Parang L ka.
Pero mas gusto ko yung kulay blue.
<laughs> Ah, baka sold out na yan.
Isa na lang to. White. Yeah.
Sayang wala yung kay Andres. Walang pang Andres.
Ha? <laughs> Oo na.
Walang pang Andres.
<laughs>
Pero si Andres na may meron. Blue nga.
Ah. Ay di blue, oo.
Yung bigay ni Ma'am Joanne.
Para parehas kami.
Oo.
Turn off.
<laughs>
Ngayon mga kapitik, oh, mainit!
Nag-try na ako.
<laughs>
Eh, si Andres ay, hindi, okay na yun sa kanya. Pinalamig ko na.
Ah, okay.
Siya ay kumakain na ng sarili.
Yes. At siya ay ayaw nang umupo doon ah. Doon sa kanya <laughs> chair.
So, tayo muna ay lunch break.
Lunch break. Mamaya uli natin ituloy. Mayroong niluto si Mama na tawil siya.
Tawilis. Tawilis.
Nakala ko'y tuyo.
Pritong tawilis.
Saka ampalaya.
Ampalaya. Ito yung ampalaya salad, Daddy.
Yehey! At si Andres po ay ayaw nang umupo doon na. Gusto dito na.
Oo, ganito na kami.
<laughs> So break time muna. Mamaya uli. At yan po iniisa-isa naming bilangin at nilalagyan ng price. Lalagyan ng price.
Oo. Kain po tayo. Kain ka na din, Daddy.
Yes, kain tayo.
Much, much, much later.
<laughs> Yan, magandang hapon po mga kapitik. Si Andres ay nakatulog na at nagising na uli. Si Mami po ay busy pa rin. Talagang nag-spend siya ng time sa pag-ano.
Yes?
Iniisa-isa niya. Yes, iniisa-isa ng Mami. Tapos niya na daw itong box na to, saka yung isa. Tapos na. Yan na lang. Anong laman yan, Mami? Gadget?
Ito ay mga waterproof rain jacket.
Ah, waterproof.
So, meron akong box na, oo.
Pambabae at panlalaki. No ba yung panlalaki yung kulay blue?
Maganda rin siya. Binuksan ko.
Parang magaan lang, no? Manipis lang, no?
Manipis, oo. Meron akong box dito for Kabeshi. Ito isang box.
Ah, hindi mo lahat iuwi doon, no?
Hindi lahat.
Yung iba ay dito natin ibebenta.
Oo. At yung iba ay para sa tindahan ni Monay, ipapadisplay din ako.
Oo. Papa-display din tayo.
Pero kailangan kong bilangin lahat. Binibilang ko.
Yep. Oo, Andres. May tinatanong din pala si Andres.
Oh, may tinatanong ka, Andres? Oh!
Yes! So, ito na lang, Daddy, natitira ko pa. Ito na lang portion na to.
Oo, oh, kunti na lang.
Para sa'yo, okay na.
Kape ka muna.
Yeah.
Wow. <laughs> Kape ka muna, te. Ayan mga kapitik, natapos na po si Mami Janet.
Yehey!
Ito yung ating stock, no? Stock po iyan. Na ihahanap namin ng mga tindahan siguro, Mami, no?
Tindahan, oo.
Dapat makahanap din tayo ng mga tindahan na pwede natin niyang ilagay dito sa Tagaytay.
Ah, meron na eh.
At ito po yung muna, yung dadalhin ko sa Quezon. Yan, ito muna. Ito, Mami, ay complete, ano ito?
Assorted na yan.
Assorted na po ito. Lahat ng klase meron na ito na para ma-display natin sa Quezon.
Oo.
Yan, excited na rin yung aking mga kapatid. Sana may mabili sila, sina Leia, no?
Ah.
Tapos may isa pang box doon na sa likod ng aking computer. Yan. At ito, Mami, ay dito naman kay Jorel.
Ah.
Ito naman po ay dito natin i-display sa tindahan ni Jorel.
Sa Verona.
Lahat po yan nailista ni Mami. Kung ilan ang quantity, bawat ano size, piraso, no? Okay.
The next day.
Ayan mga kapitik, magandang hapon po. Kumusta? At ito lahat yung ating sukang sasa. Kami ni Mami Janet ay production. Grabe. At Mami, ipapadala ka agad natin ito sa LBC.
Yes.
Yan. Ito po ay 10 para kay Ma'am Gloria.
Gloria.
Yan, yan po ay bayad na. Itong 12 ay para kay Ma'am Joanne.
Joanne family, yes.
At ito pong box ay merong dalawa sa loob. Bound to Alabang, Mami, kay Sir Romel Damiano.
Yes. Damiano.
Yan. Thank you so much po. Humabol siya. So, dalawa. Ito po ay nakabox. Ito ay box <laughs> ng Watson. Kasyang-kasya. Ang ganda. So, kami naghanap nito online. Ay naka-order na rin si Janet para next time mga nakabox. Pero wala kaming makitang box na malaki. Talagang ito lang ganito, dalawahan lang. So pag may order sa ating dalawahan, nakabox na po. Pero pagkabultuhan, ganito lang talaga yung pinaka the best. Kasi naman may box na ang LBC na pinoprovide. Yan. So hiniwalay ko nang hindi magkapalit. Kasi yung 5 kay Ma'am Gloria ay puro. Ito naman kay Ma'am Joanne, lahat po yan ay maanghang. So yun, let's go!
Lord Jesus, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat po sa biyaya niyo. Patuloy niyo nga po kami ingatan at samahan at ang aming pong buong pamilya. At dalangin ko na makauwi po kami ng safe sa aming tahanan. Sa inyo po namin binabalik, Lord, lahat ng papuri at pasasalamat. Salamat po sa buhay ng aming mga subscribers, sa buhay ni Ma'am Joanne, ni Ma'am Gloria, Sa Romel at sa iba pa po umorder sa amin ng sukang sasa.
Yes, Lord.
Kayo na po ang bahalang magbalik ng siksik, liglig at umapaw na pagpapala sa kanilang buhay. In Jesus' name, amen and amen.
Amen! Yun, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay magdi-deliver na tayo. Ah, magpapadala sa LBC.
LBC.
Yan. So pagkagawa na pagkagawa ay kaagad ay ipapadala na natin.
Yes.
At si Andres, si Mama ay nasa likod. At tayo, Mami, ay mag...
Jollibee!
Yay! Kakagising po yan kaya walang reaction na yay! Oo, Jollibee! <laughs> Kakagising. Sakto pagkatapos namin ni Mami ng production, saktong nagising si Andres. Let's go! Ayan mga kapitik, nandito na kami sa LBC. Yan, nandun na po si Mami Janet sa loob. At magpapadala na tayo. Si Mama saka si Andres ay nandito lang sa sasakyan. At mamaya ay magja-Jollibee! <laughs> So, let's go! Ito po yung kay Ma'am Gloria. Ayun. Ito naman yung kay Ma'am Joanne. 12. Ayan. Si Mami Janet. <laughs> Okay na, no? Yan, hinihintay lang yung papers. Pero nakabalot na yung dalawang box. Okay.
Naman tayo sa JNT.
Naipadala na yes, naipadala na yung kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Gloria. Ngayon yung dalawang piraso na humabol ay sa JNT.
Sa JNT.
Itatry po natin. Ayan po, nandito naman tayo sa JNT. At dito natin pinadala yung kay Sir Romel na dalawa. Yan. Kailangan kasi nating itry lahat para makita kung alin yung mas mura. Alin yung mas madali ang mag-process, mas mabilis. Yan, mas safe. Yan. So, yung LBC saka kay Sir Romel ay magkaiba. Magkaiba po yung binook ni Janet. Para next time kung alin ang mas maganda, doon na lang tayo nandun. Pero so far, so good naman yung LBC. Titingnan lang natin talaga to para matry lang. Baka mamaya mas mura pala. Tapos LBC kami ng LBC. Yan, at si Andres po ay nandoon pa rin. Doon na lang naghintay.
At bon lang yun yung ano ah, Jollibee. Okay, thank you Lord sa mga umorder.
Thank you po.
Salamat sa inyong buhay. At ngayon naman ay magja-Jollibee. Oh, biglang na-excite si Andres. Nandito na po kami sa Jollibee. Dito na ako nag-park. <laughs> Tinuro ni Andres.
Yay!
Ayan po si Mama na nagbuhat. Good job! <laughs> Jollibee!
Ano sa'yo?
Ah, chicken daw. Andres! Yeah, iba yung excitement po ni Andres nung makita akong dumating na may dalang food.
Kaya nga.
<laughs>
Ito kay Andres. Hamburger saka fries.
Pero may chicken din siya, no?
Ah.
Yay! Oh, no!
Oh, wait, wait. <laughs>
Dito tayo, Andres. Sige, mama, doon ka na.
Saan ka, Mami? Tabi ka sa mama?
Oo.
O gusto mo dito ka?
Dito na lang ako.
Doon ka, oo.
Ay, sino kalapit na Andres?
Saan ba mo?
Opo na, Andres.
Upo na, Andres.
Yan, ganyan.
Oh.
Okay, pray, Mami.
Pray, Lord Jesus, marami pong salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan namin. Salamat sa buhay ni Ma'am Joanne.
Hmm?
Patuloy mo nga po silang ingatan ng kanilang buong sampu ng kanilang buong pamilya.
Yes, Lord.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Salamat po.
Thank you so much, Ma'am Joanne. Mama, oh. Ah, walang rice si Mama.
Ay,
Wala, yan na lang spaghetti.
Ah, wow.
gusto niya yung spaghetti.
No rice.
Ito kay Andres. Oo. Maganda ito. Ninanito na niya, Daddy, chicken.
Oo. Ayaw na niya yung wala siyang sariling pinggan, yung patitikimin mo lang. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya may sarili na siya. <laughs> Wow!
Fries niya.
Oh, ang laki na rin ng chicken ng ano, Jollibee.
Ano ito yung may buntot? Ay, pakpak pala.
Competitive na rin sa McDo. Papalakihan na sila. Ayun, mama, yung ano mo, sausawan.
Yes, asawa na yan. Babe. Yeah.
Yan, slowly lang. Ang laking susubo.
Oo. Mm.
Ah, wag dyan, wag.
Oo. Ayan. At iniintay po namin si Bunso. Si Bunso ay dito matutulog. Mami, mamaya. Meron silang meeting bukas sa hotel.
Sana ang meeting dyan lang sa Tagaytay.
Doon po sa may El Celito. Pababa.
Dyan.
Oo.
Happy ka? Happy ka? Ako'y nagugas ng kamay din.
Wow. Kain ka na rin, Mami.
Yep.
At siya kukuha lang ng kanya.
Nasaan ang ano? Ketchup.
Ay.
Nagtanggal pa ng shoes. Gusto niya pagkakain ay walang shoes.
Dito na lang dapat.
Tatanggalin pa.
Oh.
Oo. Keep. Keep. Keep, Andres.
Keep lahat. Keep.
Keep. Yan. Good job. Ayan, kain po tayo.
Oh, mag-rice ka. Oh, mag-rice ka, Mili. Ah.
Sarap. <laughs> Tuwan-tuwa nga naman siya, oo.
Sa, ito. Nasaan ang Jollibee? Ah, yun?
Alam niya. <laughs>
Na ganun pa eh, doon sa bangko ng...
Sinisilip. <laughs> Jollibee!
Andres na.
Nalagay, yung sausawan natin ng ano, na
May sarili ng pinggan talaga.
Kulang na lang siya na mag-ano.
Oo, hindi po pwedeng susubo-subuan lang, aba.
Dinner na rin pala natin ito. Early dinner.
Dinner na. Kain po tayo.
Early dinner na.
Early dinner na natin ito. Wow.
Kain tayo, Dad. Kain ka na din, Dad.
ang lalaki ng manok ano.
Malaki. Mami, lagay mo sa'yo. May buto yata, mami. Yan. Aba, nagsawsaw pa, mami. Good job, go! Nagsawsaw pa. <laughs> Oh.
Kain mo na. Galing.
Eh dito ipupunas, wag sa damit. Ay, sa damit diretso.
Ah, yun lang.
Yun lang.
Ang galing.
Pero ang galing.
Ah, dito mo ipupunas.
Yung alam niya yung concept ng pagsasawsaw, no? Nagulat ako.
Tsaka paghihiwalay yung chicken.
Oo, sabi niya malaki. Itong isa lang muna. Tapos sinausaw pa.
Ito parang kanin na din.
Ano yun? Hindi naman buto yun, no? Balat, balat lang yun.
Hinimay ko na. Ito na yung buto niya.
Ah, hinimay-himay mo na. <laughs>
Dito, punas sa kamay.
Yan. Good job.
Job.
Hindi naman pupunas.
<laughs> Natuturuan na yan. Favorite talaga mami ng manok. Naubos yung hinimay mo, mauubos. Sasawsaw talaga mami. Gustong gusto niya rin yung sauce. Yan. Oh. Ano? Aba, may ibabalik pa siya. <laughs> Oh, dito, dito, dito. <laughs> At least alam niya nang hindi sa damit. Alam niya nang hindi sa damit.
Galing. Laglag.
Slowly, slowly. Yan, nandito naman kami sa Save More at mamamalengke lang si Mami Janet ng panluto-luto. Mag-grocery pala.
But those who trust in the Lord will find new strength. They will soar high on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Isaiah 42:31 N.